Sigurado akong nabalitaan niyo na rin ang nangyari kay Doktor Willie Ong, isang kilalang cardiologist at health advocate na kasalukuyang humaharap sa napakalaking hamon ng kanyang buhay dahil sa cancer na tinatawag na sarcoma. Ang kanyang sitwasyon ay nagbigay diin sa mga panganib ng cancer at kung paano ito maaaring magmula sa mga bagay na tila normal lamang sa ating paligid, tulad ng mga kisame at siling sa ating mga tahanan. Paano nangyari na maaari kang magka-cancer dahil lamang sa iyong kisame? Ito ang ating aalamin sa ating video ngayon. Mga kaalam, ang sakit ni Doc Willie Ong ay tinatawag na sarcoma. Ang sarcoma ay isang uri ng cancer na nagmumula sa connective tissues ng katawan tulad ng mga buto, kalamnan at daluyan ng dugo. Ayon sa mga eksperto, ito ay mas bihira kumpara sa ibang uri ng cancer tulad ng carcinoma. Ngunit ito ay kilala bilang mas agresibo at mahirap gamutin. Sa kaso ni Doktor Ong, natuklasan ang isang malaking bukol na umabot sa labing-anim na sentimetro sa kanyang tiyan na nagdudulot ng mga komplikasyon tulad ng pagbara sa esophagus at iba pang organs. Nauna nang sinabi ni Doc Willie Ong na nakuha niya ito mula sa stress na dulot ng mga negatibong komento at pambabatikos na natamo niya sa kanyang kampanya para sa vice-presidente noong dalawang libo dalawampu't dalawa. Ayon sa kanya, ang mga masakit na salita at pang-aalipusta mula sa mga bashers ay nagdulot ng matinding emosyonal na stress na maaaring nakaapekto sa kanyang kalusugan. Maaring totoo ito dahil ito ang pangunahing sanhi ng sarcoma, dahil alam naman natin na ang mental health at physical health ay magkakaugnay. Ang matinding stress at emosyonal na sakit ay maaaring magdulot ng pagbabago sa hormonal balance at immune response ng katawan na nagpapataas ng panganib para sa mga malubhang kondisyon tulad ng kanser. Sa kanyang mga video at pahayag, tinalakay ni Doktor Willie Ong ang epekto ng social media at pampublikong paghusga sa kanyang kalusugang mental. Saan ko nakuha ito? Sa tingin ko, stress, aniya, habang pinapayuhan ng iba na iwasan ang pagbabasa ng mga negatibong komento online. Ipinahayag din niya na ang labis na pagmamahal niya sa kanyang mga kababayan ay nagdulot ng sakit sa kanya tuwing siya ay binabatikos. May iba't ibang uri rin ng sarcoma na tumatama sa mga malambot na bahagi ng katawan, tulad ng mga kalamnan, buto, taba at mga daluyan ng dugo. Halimbawa nito ay ang angiosarcoma na tumatama sa daluyan ng dugo. Ang gastrointestinal stromal tumor na nakakaapekto sa mga neuromuscular cells sa tiyan. Kaposi's sarcoma sanhi ng virus na human herpes virus walo, karaniwang nakakaapekto sa balat pero maaaring kumalat sa ibang bahagi ng katawan.
Ang liposarcoma nakakaapekto sa mga tissue ng taba, kadalasang sa hita, likod ng tuhod o likod ng tiyan. Ang leiomyosarcoma na nakakaapekto sa makinis na kalamnan ng mga bahagi ng tiyan. Ang synovial sarcoma nagsisimula sa mga kasukasuan at tumatama sa stem cells. Schwannoma na nakakaapekto sa mga bahagi na tumatakip sa mga ugat. Iilan lang ito sa napakaraming uri ng sarcoma na pwedeng tumama sa ating katawan. Ang taong may sarcoma rin ay nakikitaan ng mga sintomas tulad ng pagkakaroon ng bukol sa bandang hita. Ito ay isa sa mga pinakakaraniwang sintomas ng sarcoma. Ang bukol ay maaaring matigas, matigas-tigas o malambot sa pagkakahawak. Maaaring masakit ang bukol o hindi. Ang pananakit ay maaaring lumala kapag gumagalaw ang bahagi ng katawan kung saan naroroon ang bukol. Isa rin sa sintomas ay ang pananakit ng mga buto. Ang pananakit ay maaaring maging matindi at maaaring mangyari sa gabi o kapag nagpapahinga. Maaaring may pamamaga o pamumula sa paligid ng apektadong buto. Pagkakaroon ng pananakit sa tiyan, ito rin ang madalas na maranasan ni Doc Willie Ong. Ang pananakit sa tiyan ay maaaring isang sintomas ng gastrointestinal stromal tumor, G I S T, isang uri ng sarcoma na nakakaapekto sa tiyan. Ang pananakit ay maaaring maging matindi o hindi, at maaaring lumala kapag kumakain. Maaaring may ibang mga sintomas tulad ng pagsusuka, pagtatae o pagbaba ng timbang. Gayunpaman, mayroon pa akong theory patungkol rito at ito ay pagiging expose sa chemical o mga nakikita natin sa ating tahanan. Alam naman natin na si Doc Willie Ong ay isang healthy na tao, subalit hindi rin natin maipagkakaila na maaring makuha niya ang kanyang sakit sa kanyang paligid o tahanan. Ganito kasi yan. Ang pagkakalantad sa mga chemical ay nauugnay sa cancer dahil sa mga carcinogens. Ang mga carcinogens ay mga sangkap na nagdudulot ng pagbabago sa D N A na maaaring magresulta sa hindi kontroladong paglaki ng mga tissues sa katawan. Ang mga pagbabagong ito ay maaaring sanhi ng iba't ibang pinagmulan, kabilang ang mga polusyon sa kapaligiran, mga kemikal sa lugar ng trabaho, at mga produktong binibili, maaari ring mga ceiling o itsura ng kisame. Ang mga karaniwang carcinogens ay kinabibilangan ng asbestos, benzene at formaldehyde na matatagpuan sa hangin, tubig at pagkain. Hindi lahat ng mga taong nakalantad sa mga chemical na ito ay magkakaroon ng cancer, ngunit ang panganib ay tumataas kung mas mataas ang antas at tagal ng pagkakalantad. Halimbawa, ipinakita ng mga pag-aaral na ang madalas na pagkakalantad sa ilang mga chemical tulad ng cadmium at arsenic ay nauugnay sa mas mataas na rate ng cancer sa ilang mga populasyon.
Pamilyar ba kayo sa itsura ng kisame kung sana ito at medyo magaspang ang style at ang pagkakakulay ay kakaiba sa normal na ceiling paint? Maaring ang ganitong kisame ay may halong chemical na tinatawag na asbestos. Ano ang asbestos? Ang asbestosis ay isang uri ng mineral na ginagamit sa iba't ibang produkto dahil sa mga katangian nitong hindi nasusunog at hindi kinakalawang. Kaya talagang madalas itong gamitin sa mga kisame at mga gilid-gilid sa ating pamamahay. Gayunpaman, ang pagkakalantad sa mga hibla ng asbestos ay nagdudulot ng seryosong panganib sa kalusugan, kabilang ang kanser. Subalit alam niyo ba na kapag may kisame kayo na gawa sa asbestos, ay maaring ma-expose ka sa kanser at makaepekto sa iyong kalusugan? Isa sa epekto nito ay kapag nalanghap mo ang asbestos fibers ay nagdudulot ng pagtaas ng panganib para sa kanser sa baga. Ang panganib na ito ay mas mataas para sa mga individual na naninigarilyo. Ang asbestos exposure din ay nauugnay sa kanser sa larynx at ovaryo. Bagamat hindi kasing lakas ng ugnayan sa mesothelioma at kanser sa baga, may mga pag-aaral na nagpapakita ng posibilidad na ang swallowed asbestos fibers ay maaaring magdulot ng iba pang mga uri ng kanser. Bukod sa asbestos, ang mga pintura at iba pang kemikal na ginagamit sa ating bahay ay maaari ring maglaman ng mga carcinogenic substances. Halimbawa, ang ilang pintura ay naglalaman ng volatile organic compounds, V O Cs, na maaaring magdulot ng panganib kapag nalanghap o nakontak ang balat. Maraming tao ang hindi agad nakakapansin ng mga sintomas ng sarcoma hanggang ito ay lumalaki at nagiging sanhi ng sakit o discomfort. Sa kaso ni Doktor Ong, siya ay nakaranas ng matinding pananakit ng likod at tiyan bago siya nadiskubrehan na may bukol sa kanyang tiyan. Ang mga sintomas tulad ng hirap sa paghinga o paglunok ay maaaring resulta ng pressure mula sa tumor. Ang mga ahensya ng gobyerno ay nagbabala tungkol sa dagdag na panganib na magkaroon ng kanser na nagmumula sa ating mga tahanan dahil sa pagkakalantad sa ilang mga kemikal. Ang mga antas ay bumibilang ng panganib na isa sa sampung libo o isa sa isang milyong tao na magkakaroon ng kanser dahil sa pagkakalantad sa kemikal. Hindi ito nangangahulugan na tiyak na magkakaroon ka ng kanser. Ang ibig sabihin nito ay bahagyang tumataas ang iyong panganib sa pagbuo ng kanser. Halimbawa, kung karaniwan ng limang daang sa bawat isang libo lalaki ang magkakaroon ng kanser sa kanilang buhay, at mayroong karagdagang panganib na isa sa isang libo, limang daan at isang lalaki sa bawat isang libo, isang libo ang magkakaroon ng kanser. Sa ngayon, ang Department of Foreign Affairs, D F A ng Pilipinas ay nagpatupad ng pagbabawal sa paggamit ng asbestos, lalo na sa magaspang na kisame, dahil sa mga seryosong panganib sa kalusugan na dulot nito. Ang asbestos ay kilalang carcinogen na nagdudulot ng mga sakit tulad ng kanser sa baga at mesothelioma, isang uri ng kanser na umaapekto sa lining ng mga baga at tiyan. Ang pagkakalantad sa mga hibla ng asbestos ay maaaring mangyari sa pamamagitan ng paglanghap ng mga ito habang ang mga materyales na may asbestos na pinapahid tulad sa kisame. Dahil dito, ang D F A ay nagtataguyod ng mga alternatibong materyales upang maprotektahan ang kalusugan ng publiko at maiwasan ang mga panganib na dulot ng asbestos. Ang hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na pagsisikap upang itaguyod ang kaligtasan at kalusugan sa mga gusali at iba pang estruktura. Sa huli, ang sarcoma na sakit ni Doc Willie Ong ay isang seryosong problema. Siya ngayon ay nahaharap sa pagsubok ng kanyang buhay, kaya naman, isama natin siya sa ating mga dalangin sa kanyang mabilisang paggaling.